Ipinamalas ng 4th Infantry Diamond Division ng Philippine Army ang pakikiisa sa taunang selebrasyon ng Higalaay Festival 2024 sa pamamagitan ng pakikilahok sa Civic Military and Float Parade nitong nakaraang Agosto 27.
3, 2, 1.
Ang taunang Higalaay Festival ay isang makulay at masayang pagdiriwang na nagbibigay pugay sa patron ng lungsod na si St. Augustine at nagtatampok ng iba't ibang aktibidad upang ipakita ang kultura at tradisyon ng mga mamamayan ng Cagayan de Oro. Ipinakita ng 4ID ang matibay na suporta hindi lamang sa mamamayan ng Cagayan de Oro kundi pati na rin sa lahat ng iba't ibang stakeholder sa rehiyon. Nagparada ang kasundaluhan ng 4ID kasama ang iba't ibang mga makabagong kagamitan, mga sasakyan na mismong mga ginagamit sa mga misyon at operasyon sa pagtupad sa mga tungkulin nito. Kabilang din sa nangunang lumahok sa parada ay ang marching band ng 4ID at ang natatanging Female Infantry Squad na nagsilbing patunay ng lakas at dedikasyon nilang mga sundalo. Nagpapakita ng kahandaan ng buong hukbong sandatahan na tuparin ang tungkulin na protektahan at paglingkuran ang bayan sa lahat ng pagkakataon at sa kahit anumang hamon. Binati ni 4ID Commander Major General Jose Maria R. Cuerpo II ang mga mamamayan ng Cagayan de Oro City ng isang masigla at ligtas na pagdiriwang ng Higalaay Festival 2024. Binibigyang diin niya ang patuloy na pagsisikap ng mga taga Cagayan de Oro sa pagtataguyod ng isang matatag at nagkakaisang komunidad na nakatuon sa layuning makamit ang kapayapaan at kaunlaran para sa lahat. Ang pakikilahok ng 4ID sa naturang pagdiriwang ay simbolo ng kanilang dedikasyon sa kapayapaan, kaayusan, seguridad at ng kanilang patuloy na pagtutulungan kasama ang mga mamamayan ng Cagayan de Oro upang mapanatili ang matibay na ugnayan at relasyon ng mga kasundaluhan at ng mga mamamayang Pilipino. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Jay Hapas, 4ID News.